You are lying!
Come again, sir?
You are lying!
Kwentuhan po natin itong sagot ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Ha? Naglabas po uli ng reply o sagot itong si Juan Ponce Enrile sa mga atake sa kanya ng mga miyembro at supporters ng INC o Iglesia ni Cristo. Ito po ay may kaugnayan sa naunang statement ni Juan Ponce Enrile kontra sa INC. Maalala po natin noong nakaraang linggo, na-discuss ko na po ito sa aking vlog. Ha? Tinira ni Enrile ang INC. Sabi ni Enrile sa INC, yung ginawa ng INC hindi tama 'yon. Hindi tama 'yon. Kasi magiging dangerous. Detrimental na precedent. Ibig sabihin hindi magandang precedent 'yon. Ang ibig sabihin ng hindi magandang precedent, parang magiging ano siya, ha? Ganun na ang mangyari sa bansa na kapag mayroong ayaw ang isang sekta ng relihiyon tulad ng INC, magrarally lang sila, papakilusin nila yung mga miyembro nila, mapipressure nila ngayon ang nakaupong gobyerno. Yun ay hindi maganda kasi ano yan, kumbaga napipressure, naho-hostage ang presidente at ang Kamara. Ayon kay Enrile, dangerous na precedent yun. Ha? Hindi ganun ang proseso sa konstitusyon, sabi ni Enrile. Ngayon, ha? Pinag-ano siya, talagang pinagtulong-tulungang tirahin si Enrile ng mga INC. Doon sa programa ng INC na sa Net25 na Saganang Mamamayan, yung dalawang host doon, tinira nila si Enrile. Ganon din yung mga vloggers na maka-INC at maka-Duterte. Pinagtulong-tulungan nila si Enrile. Ngayon may isa na namang statement si Enrile na nilabas. Ha? Sinagot ni Enrile ang mga atake sa kanya. Ito, mga kabunyog, basahin natin. Ha? Ito yung sinabi ni Enrile. Sabi dito ni Enrile, Juan Ponce Enrile, "So many people, especially members of the INC, were so riled and angry at me for the post I made recently about the INC peace rally. I would like to explain why I made that post." Sabi ni Enrile, "I am not against the INC. I am fully aware that in this country, everyone, religious or not, is entitled to exercise, open quote, the right of the people to peaceably assemble and petition the government for redress of grievances, close quote. There is no question that the INC peace rally was a peaceful assembly. But were there grievances to be redressed? Pardon me for my impression. To me, there was none. To me, although it was well-intentioned, the peace rally was more like a political pressure to hinder a separate and independent department of the government to perform a constitutional duty. This was evident from the speeches delivered in that rally.
On the other hand, the President, as the duly elected chief executive of the land and one of the three independent and separate branches of our government, has the power and duty to coordinate with the two other branches of our government to achieve and maintain a unity and harmony in the efficient operation of the government in our society. No one can do that officially except him. Yun. Ha? So, yan po ang sinabi ni Juan Ponce Enrile. Na? Nilekturahan na naman ang mga INC. Ha? Tama naman si Enrile, mga kabunyog. Alam nyo, yung mga rally-rally na yan, ha? Yung mga rally-rally na yan, pag rally kasi, the right to peaceably assemble. Okay. Una muna, the right to peaceably assemble. May karapatan ang mamamayan, kahit relihiyon, sekta ng relihiyon man yan o hindi, na mag-peaceably assemble. Ngayon, ano bang nangyari? Ginawa ba yan ng INC yung peace, ano ba sila? Na-exercise ba nila yung right nila to peaceably assemble? Yes. Tama si Enrile, wala namang gulong nangyari. Ha? Ano yun? Kumbaga, mga kabunyog, mga kababayan, yung ginawa ng INC, okay, peaceful naman yung assembly. O, di na-exercise nila yung right nila to peaceably assemble. Ha? O, pero itong sabi nga ni Enrile dyan, ha? There is no question that the INC Peace Rally was a peaceful assembly. Pero ang freedom of expression kasi, saka yung right to peaceably assemble, ginagawa mo yan to redress. Ano? Dahil ano ka, mayroon kang mga grievances sa gobyerno na gustong ipaabot. Kumbaga, mayroon kang mga hinaing. Mayroon kang hinaing na ipapaabot sa gobyerno. O, mayroon bang reklamo na dapat ipaabot sa gobyerno, hinaing? Ha? Wala naman eh. <laughs> Sabi ni Enrile, ha, though the rally was a peaceful assembly, ha? Sabi ni Enrile, but were there grievances to be redressed? Oh, mayroon bang pinaabot na hinaing sa gobyerno? Sabi ni Enrile, "Pardon me for my impression, to me there was none." Oh, to me, although it was well-intentioned, the peace rally was more like political pressure. Yun, tama. Tama si Enrile dyan. Hindi naman yun peace, ano eh. Hindi naman nagtipon-tipon yung INC para magpetisyon ng redress ng grievances nila sa gobyerno. <laughs> Wala namang redress na pinaabot sa gobyerno. Halimbawa kasi, halimbawa, yung mga grupo nagrarally, gusto nila itaas, nagpapaabot sila na itaas ang sahod nila. Halimbawa, yung mga manggagawa. O yun, yun ang mayroong redress of grievances. Kumbaga, nagrarally para may ipaabot sa gobyerno. Ha?
May ipaabot sa gobyerno na kahilingan, petition for redress of grievances. Dito, ano naman ang kahilingan? Ano naman ang redress of grievances ng INC? Wala. Kaya sabi ni Enrile, to me, although it was well-intentioned, the peace rally was more like a political pressure. Eksakto. Ganun din yung sinasabi ko. Di ba ganun din ang sinabi ko? Yung rally na yun, political pressure yun eh. Pinipressure mo ang presidente, pinipressure mo ang Kamara. Pinipressure mo ang Kamara na wag nilang ituloy ang impeachment. O yun. So hindi yun redress of grievances, kundi political pressure. <laughs> Oh. Kayo, sa tingin nyo, mga kabunyog, mga kababayan, tama ba si Enrile? Ako sa tingin ko, tama. Hindi naman, wala namang petition for redress of grievances doon. Ha? Ano yun eh? Political pressure yun. Ngayon, pag nagpo-political pressure ka, hindi na maganda yan sa demokrasya. Lalo pa sekta ng relihiyon, gagamitin mo yung relihiyon mo para i-pressure ang gobyerno, ay hindi na maganda yon sa demokrasya. <laughs> Ah? Di ba mga kabunyog, mga kababayan? Ang sabi ni Enrile malinaw, okay, the right of the people to peaceably assemble and petition the government for redress of grievances. Yan ang nakalagay sa Bill of Rights. Peaceful ba yung assembly? Yes. Ah, mayroon bang redress of grievances? Sabi ni Enrile, wala. Ako ganun din. Wala akong nakitang redress of grievances. Kung ginawa ng INC ay political pressure, o ang termino pa nga ni Geoffrey Quezon, political blackmail. Ano yun eh? Mas simple naman eh, yung mga speeches, yung mga deliver na speeches ng mga nagsalita sa rally, pinipressure nila ang Kamara, pinipressure nila ang gobyerno na wag ituloy ang impeachment kontra kay Sara. Yun. So political pressure yun. <laughs> Oh, yan yun. Kaya ano ito mga kabunyog, mga kababayan, magaling talaga si Enrile. Hindi niya talaga binago ang kanyang previous na statement.
You are lying!
Come again, sir?
You are lying!